Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Andito na naman po tayo sa ating taniman. At tayo po may dalang lata po na may baga po ito. At ngayong umaga po ay magbubutas muna po tayo ng ating mga pagtataniman po ng sitaw. Sa mga plat po, yung ating ginawang plat. Bali maaga po tayo dito kanina. Tayo po ay nakapagbutas na. Nakailang plat tayo kanina? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayun po yung ating nabutasan. Maaga po tayo kanina. Meron po, yan. At tayo nga po ay bumalik sa bahay at tayo po ay kumain. Kayo po ba'y kumain na po? Tayo po ay katatapos lang kumain. At panibagong plat po tayo dito. Pang pito na po ito na plat. Ating bubutasan na po. Kanina pong umaga ay naulan-ulan po. Kaya yung ibang butas po ay ano, hindi po nabutasan ng maigi. May mga basa-basa pa ay ngayon po ay wala na. Kaya magandang butasan na po. Wala na pong basa. Ara po. Dito tayo magsisimula. Yan. Kanina po ay ano eh. Hindi masyadong nabilog po. Isang dangkal lang po mahigit ang ating pagitan ng ano, taniman ng sitaw. Yan. Ayan, ganda. Oh. Mabilis po aray. Yan. Baka mamaya pahapon po tayo matanim. Ang ating unahin po ay ano muna, puro butas para dire-diretso po tayo. Yan, bilis oh. Pag po pala naambon ay mahina. Hindi masyadong nabubutas po. Basa po ay. Pero ngayon po okay na. Hindi naman po naulan. Kaya tuloy-tuloy po ang ating pagbubutas. Yan, ang bilis po magbutas pag ganun ang gamit. Ang ginamit po natin ay uling na bao. Malingas po yan. Tayo pinagpabaga sa dampa kanina. Pero hindi pa po tayo natapos sa ating paglalagay ng plastic po eh. Parang anim na piraso na yun na plat. Madali na po yun. Yeah, bilis. Kanina po yung tagal ay. Gawa ng basa nga po.
Doon po sa kabila, hindi pa tapos. Ating bubutasan pa rin mamaya. Nasa dulo na agad po tayo. Yari na po isang plat. Ngayon po ay hapon na po mga FarmVin. Alas 2 na po ng hapon. At kanina po ay tayo po ay nagbutas po. Tapos na po itong ano, dalawang luang. Tapos yung pangatlong luang po natin ay hindi po natin na tapos gawa ng bigla pong umulan naman yan, lakas po. Ay di ako po umuwi po muna sa bahay at kumain. At ngayon po ay ano, hapon na. Makulimlim naman po pero hindi naman po naulan. Katapos lang po ng ambon. Ang kasama natin si Mami.
Hello po.
Yan. Yun, sa wakas po. Finally, makakapagtanim na po ulit tayo ng buto po ng sitaw. Ito pong buto po ng sitaw na ito ay dating variety po. Yung ating itatanim dahil ito po ay subok na. Ito po ay ano, GALANTE. Yan. Swiss Seed Philippines. Yan po. Ito na po uli ang ating itatanim. Ito po ay ano, nasubukan na natin dito. Maganda naman po ang ani nito. Tapos ito po ay mabenta sa ating mga kabarangay. Tapos sa palengke, ito po ay binibili rin. Kaya ito na po ang ating tatanim ngayong hapon. Yan. 1 kilo po ito. Ating bubuksan na po. Magkano nga ba ang isang ganito? 1 kilo.
1.3 mahigit sa online.
1.3 po sa online yung ganitong 1 kilo. Pero po dyan sa bayan, kay Ninang, magkano nga ba?
1.4 mahigit.
1.4 po. Kaya, ha?
Ba't hindi mo ginunting?
Ay walang gunting eh.
Ang itak mo. Pag yan ay makunat yan.
Aba, ito pala ano, magamit.
Pag yan biglang psak, napunit ay salbugan dyan.
Hindi. Yan. Nung nakaraan nga po, yung binili ni Mami kay Ninang, ay may butas po siya dito. Yun po ay pagka-deliver may butas na daw. Tapos nilagyan nila ng tape. Ay nung binili naman po ni Mami, hindi na po agad natin na itanim. At siyempre, ang dami po natin gawa. Bago makapag-ayos po natin taniman, matagal. Ay nung aking tinignan po na isang araw na malapit na tayo magtanim, ang hawak ko po din yan lambot, din sa kantuhan. Yun. Kaya sinauli po ni Mami sa bayan. Kaya ito po yung bagong order. Ito po yung laman niya. Oh, yan mga FarmVin.
Kaya may kulay po na asul ay yun po ay para sa ano po yung gamot po. Para sa guyam, para hindi
Ay, isa butas isa ano.
ano yun siya, kainin ha.
Pwede isang butas isa.
Yan. Dalawa.
Dalawa.
Oo, ating gagamitin. Yan, ito na po. Simula na po tayo sa sa pinakang unang plot po natin. Yan. Mas maluwan po ito. Ang pagkatanim po nito ay ano, hindi masyado malalim. Gawa nung nasubukan po natin dati. Dalawa po.
Paghiwalayin mo.
Ay ano, malalim po ang tanim natin ay nahihirapan pong sumibol. May panibago tayong aabangan mga kaparmbin. Sana po'y magkaigi-ari. Pero wari ko naman ay ayos. Yan, mababaw lang po. Dalawang piraso sa isang butas po. Hindi na po ito masyado damuhin. Nung nakaraan po ay gusto naming gahukan ay hindi nga po pwede po. Ito nga po pala ay masilan. Kaya ang ginawa natin ay pinabayaan na lang po yung ano, yung puno na may damo. Kaya ngayon po, nilagyan na po natin ng plastic. Kumbaga po ay ano yan, hindi na masyadong damuhin. Tapos nung nakaraan po ay mainit ang panahon natin. Yan, tagal pong sumibol noon. Ngayon naman ay ano na po. Lagi na naulan din eh. Hindi naman po ito malulunod maigi. Gawa ng nakaplat na po ito. Pero sabi po ni Mami, nung siya pumunta ng bayan, hindi po mabili ang ano, ang sitaw. Ito po'y bahala na. Eh baka naman po sa pagbunga na rin, mahal uli. Alangan naman hindi po tayo magtanim ay ara po ay nakagayak na. Magkano daw may ang ano? 25 ang kilo. 25 po ang kilo sa bayan ng sitaw.
Sa wholesale.
Sa wholesale po hindi pa daw mabili yun. Yung iba.
Ay nung nakaraan po natin tanim, nakajackpot nga po tayo.
Gusto yata ng mga naggugulay ng sitaw ay ano, yung 70 ang kilo.
Yung 70.
Mm.
Oh.
Eh bakit ubos-ubos ng 70 ang kilo?
Yun nga po, nakakapagtaka nung nakaraan natin. Ay anong ganda ng presyo po ay.
Bakit kung kailan ngayong mura, wala namang bumili?
Tambakan.
Wakman eh, kakaunti rin naman eh.
Oh.
Ay awan, naumay ata nung mahal ang presyo.
Oh, ibig siya. Baka. <laughs>
<laughs> Gusto yata tumaas uli.
Kaya yung mga tanim po nila ngayon, tamang-tama, kung sila po may tanim nga, ay dililipas po yun. Ay sana po ito ay ano, gumanda ang presyo.
Tawa-tawa nga sa Ate Maricel.
Ano sabi?
Eh, kung kailang mura ang presyo, saka naman walang nabili. Yung 80 ang kilo ng sitaw ay kulang.
Yun po ay 70 ang bigay natin. Yun po ay may patong pa sila. Umabot po ng 100 mahigit. Ano may?
Hmm.
100 po. Ah. Yan ang mahal. Akin ginagamas-gamasan po at may ano, may damong kaunti. Bali, tigis ang plat po kami ni Mami. Dito po sa pangalawa si Mami. May magandang hapon na.
Hello po.
Yan. Tatanim po.
Ano yun?
Ano yun?
May amag ah.
Ay damo.
Damo.
Yan, may takpo siyang ginagamit. Gawa ng
Kung ito ang kuko.
masakit ang kamay. Kuko. Doon ako sa kabila. Mahirap kayo man ang kunot eh. Sakit sa likod, balat. Tayo po ay uminom po. Si Mami po ay umuwi na. Maglilinis naman po ng ating mga alagang baboy po. At tayo po ay nakatapos na dito sa ating isang luwang po. Okay na po ito mga FarmVin. May mga tanim na po yan. Tapos na po yan. Tapos din eh, tayo po ay nakapagtanim na ng dalawang linya po. Dini po si Mami kanina sa tabi. Ako po ay dini. Bali dini po tayo sa patatlo. Sa ikalawang luang naman. Para po yung ating pananim. Dami pa rin po. Yan oh. Gumamit na po tayo ng ano, itong halabas po. Masakit na po yung kamay ko. Ka dudurog ng lupa.
Para po mas mabilis. Kaunting hukay lang naman po. Hindi po natin masyado nilalaliman. Matagal pong sumibol pag malalim ang hukay. Kailangan po ay ano lang, tama laang. Ganyan lang po. Matanim tayo. Tatapusin po muna natin itong pangatlong linya bago tayo umuwi po. Para makarami-rami tayong tanim. Okay na po. Bukas po ay yung pababa naman. Ito po yung ating natirang pananim po bukas. Marami pa naman po. Ay hapon na naman po. Yan, ang bilis ng maghapon. At wala nga po palang pakain sa taas po sa ating alagang baboy po. Dadalhan po natin ng pakain. Madali na po magtanim kapag gayak na po ang ating taniman. Ganyan po. Siguro bukas po. Sana po ay matapos natin, kaya laang si mami po ay pabayan. Gawa ng may seminar po sila sa DA po. Ay di tayo po laang sa umaga. Siguro sa pahapon po ay makakasama uli natin si mami. Siguro naman po yung manner ng bukas.
Tayo po uuwi na po mga FarmVin. Kukuha lang po tayo ng pakain muna. Tayo po may dala ng feeds po, kalahating sako. Araw-araw po tayo ganar eh. Araw po sa likod oh. Na si mami oh. Baka may pumunta ko doon kaya ka.
Ay, kakabili na.
Araw-araw po ganar tayo.
Kabila na ito.
Ha?
Kabila. Madilim na. Kita niyo pa baga. Oh. Parang madilim na po ah. Bakit?
Ang lalaki na po kayo. Ah, hindi kita. Yan. Nanginog na lang. Ara po ay ating binigyan na oh. Yung sobra sa
Ano mo na yan?
sako, oo. Baka yung mga tatlo yun.
Apat.
Tigilan ba?
Ha?
Tigilan, tiga-anim.
Hindi, kulang. 5.
Yan, ang bilis po lumaki. Pero balis. Para po ating mga manok. Oh. Kurr, naghihintay ng patuka. Kurr. Yan. Meron po ulit tayong bagong lagay dito sa screen. Siyam na sisiw po yan. Nadami na po ang ating manok. Native na manok. Tayo po nakatapos na magbahog. Ah, si mami, may sili pala. Namuti ka ba ng sili? Marami, nasaan na sili? May kalahating kilo. May kalahating kilo po yung sili. Namuti po pala.
Ayun, timba.
At maraming maraming salamat po sa inyo pagsama po mga FarmVin. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. May, bye bye na, May.
Bye-bye po.